Magandang araw sa ating lahat. Ang video na ito ay patungkol sa pagre-review natin sa video o movie na pinamagataang Himala noong nineteen eighty-two. Ngayon naman ay pag-uusapan natin ang kwento o banghay ng pelikula. Ang Himala ay may isang malalim at makabuluhang kwento, ngunit maaari itong ituring ng ilan na mabagal at masyadong nakadepende sa simbolismo. Habang ang pelikula ay mahusay sa paglalahad ng relihiyosong tema, puno ng tanong tungkol sa pananampalataya, may mga bahagi na tila napakahaba at humihila sa pacing. Para sa mga manonood na sanay sa mabilis na takbo ng mga pelikula, maaari nilang makita ang, uh, ang pelikula na ito na nakakapagod ang kabuuang daloy ng banghay. Gayunpaman, ang pagiging simple ng kwento ay nagpapakita ng pagkukulang sa mas maraming masalimuot na eksena na maaaring makapagdagdag sa tensyon. Ngayon naman ay dumako tayo sa karakter ng mm, pelikula. Habang ang karakter ni Elsa ay hindi matatawaran sa pagganap ni Nora Aunor, may, may ilan sa mga karakter sa paligid niya ang tila nagkulang sa lalim. Maraming mga tauhan sa pelikula na bagamat mahalaga sa kwento ay hindi nabigyan ng sapat na backstory o paglago ng karakter. Halimbawa, ang mga kaibigan ni Elsa ay tila naglalaro ng pangsuporta lamang at hindi masyadong nailalahad ang kanilang mga damdamin o pananaw sa mga nangyayari na mas maaaring mas makapagbibigay ng mas maraming dimensyon sa pelikula. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang lunan at pantheon ng pelikula. Ang tigang na disyertong bayan na lunan ng pelikula ay isang napakahusay na pagpili. Ngunit may mga pagkakataon ang lugar ay nagmumukhang masyadong monotono. Sa kabila ng intensyong ipinapakita ng kawalan ng pag-asa ng bayan, may mga eksenang tila nangangailangan ng mas maraming visual diversity para mapanatili ang interes ng manonood. Ang sobrang pagkaulit ng eksena sa bayan ay maaaring magbigay ng impresyon ng pagka-flat sa visual na aspeto. Ngayon naman ay sa sinematograpiya. Ang sinematograpiya ni Sergio Lobo ay makapangyarihan sa pagpapahayag ng kalungkutan at isolation. Ngunit hindi maiiwasang mapansin na may ilang eksenang tila kulang sa dynamics. Ang mga wide shots ng disyertong bayan ay tilang kahanga-hanga. Subalit may mga eksena na tila naging paulit-ulit ang komposisyon na nagiging sanhi ng kawalan ng variety.
Maaari sanang naging mas epektibo kung binigyan ng mas maraming iba't ibang visual techniques para bigyan ng maraming dimensyon ang pelikula. Ngayon naman ay ang scoring ng musika. Ang minimalism ng musika na scoring ay akmang-akma sa tema ng pelikula. Ngunit may mga eksenang nangangailangan ng mas marugdog na musical upang bigyang diin ang emosyonal na pagtaas. May mga pagkakataon na tila masyadong tahimik ang ilang eksena na nagiging sanhi ng pagbaba ng intensity. Bagaman ang katahimikan ay isang epektibong tool, minsan ay nagiging mabilis ang pagiging understated nito na maaaring hindi sapat upang makuha ang buong emosyon na epekto. Ngayon naman ay titingnan natin ang editing. Ang editing ng pelikula ay maayos, ngunit tulad ng sa Banghay, may mga parte ng pelikula na tila tumatagal ng mas mahaba kaysa sa kinakailangan. Ang ilang eksena ay maaaring pinaikli upang mabilis ang daloy ng kwento nang hindi nawawala ang intensity nito. Sa bandang huli, ang pelikula ay nagiging draggy para sa mga manonood na naghahanap ng mas mabilis na pacing. Okay, so dito naman tayo sa kabuuang direksyon. So dito ay tatalakayin natin ang kabuuang um, direksyon ng pelikula. Ang direksyon ni Ishmael Bernal ay maingat, mahusay, ngunit may ilang pagkakataon na maaaring nakatutok siya ng sobra sa simbolismo at kalaliman ng tema at naisasantabi niya ang accessibility ng pelikula para sa mga karaniwang manonood. Ang pelikula ay napakaganda para sa mga gustong mag-isip at sumuri ng mas malalim na issue, ngunit hindi ito ganoong user-friendly para sa mga, para sa mga naghahanap ng mas pangkaraniwang uri ng libangan. May mga eksenang tila pinahaba upang bigyang diin ang mga alegoryang pilit na ipinapasok na maaaring hindi magustuhan ng mga manonood na naghahanap ng balancing storytelling. Okay, ang tema naman ang ating uh, tatalakayin. Ang tema ng pelikula ay hindi mapag-aalinlangan, ngunit maaaring nagmumukhang masyadong mabigat para sa iba. Ang pagpapalalim sa relihiyon at paniniwala ay talagang mahalaga, subalit masyadong philosophical at abstrakto para sa ilang manonood. Ang pelikula ay hindi nag-aalok ng malinaw na kasagutan na maaaring magustuhan ng ilan.
Pero para sa iba, ang kawalan ng resolusyon ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng pagkabigo. Ang panghuli sa ating review ay ang rekomendasyon. Ang Himala ay isang pelikulang dapat panoorin ng mga mahilig sa malalim at matitinding tema tungkol sa relihiyon, pananampalataya at kahirapan. Subalit, hindi ito ang pelikula para sa lahat. Kung ang hanap mo ay mas mabilis at emosyonal na aksyon, maaaring hindi mo ito magustuhan. Ito ay mas angkop para sa mga manonood na handang umupo, mag-isip at sumuri.